May nagsabi sa akin, "Bro, Iglesia ni Cristo lang ang maliligtas. Eh kasi yun ang tunay na iglesia, itinatag noong 1914." Neh. <laughs> Pero teka lang, kung 1914 lang sila nagsimula, ibig bang sabihin lahat ng namatay bago ang 1914 ay walang kaligtasan? Pati yung mga martir, yung mga apostol, yung mga unang Kristiyano na buong buhay ay inalay kay Kristo, wala rin bang silbi ang pananampalataya nila? Eh di parang sinasabi na 1,900 years ng history ng Christianity ay wala lang. Tingin mo ba, papayag ang Diyos na libo-libong taon ng pananampalataya ay mawawalang saysay dahil lang sa isang organisasyon na lumitaw sa Pilipinas taong 1914? Ang totoo, sa Biblia, malinaw. Who wants all people to be saved and to come to a knowledge of the truth. Sinabi bang dapat miyembro ka ng isang grupo na itinatag ni Felix Manalo? Kaligtasan ay hindi exclusive membership, kundi pagsunod kay Kristo sa katotohanan, pananampalataya, at pag-ibig. Kaya bago mo sabihin, "Kami lang ang maliligtas," tanungin mo muna, nagmamahal ba talaga ako tulad ni Kristo? Sumusunod ba ako sa kabuuan ng Ebanghelyo, hindi lang sa turo ng tao? Mga ka-Digiciple, kung hindi palalaliman ng unawa at kasaysayan, tiyak madadala ka ng ibang sekta sa kasinungalingan. Ako si Brother Rai. Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless!